Yo, what's up guys? Good morning! Magandang umaga sa maulan na panahon. Ayan, maulan. At bigla tayong pumunta dan sa ating tindahan doon sa tabing kalsada kasi may nag-aantay sa atin. Tumawag si Dudong na andun si Triple13 Vlog. Yan siya yung representative sa Mutiano na sa Team Habagat. So yun guys, nagmamadali tayo. <laughs> Hindi tayo nakaligo. Doon na tayo magkakape sa tindahan. Ren Ren! Yun. Pinatahol tayo ng aso guys at ano ba? Si Konsihal. Andun kasi si Dodong. May tumawag din kay Dodong na maghiram ng sander. Tapos andun pala si Konsihal. At bibili din siya ng suka. Oh, di ba mabinta na yung ating suka. So, yun. Biglang sugod tayo doon sa tindahan. Ano pa? Biglang bumuhos yung ulan dito. Kaninang maaga. O hindi pa naman siya umuulan. Yung pagising ko walang ulan. Kala ko wala nang ulan. Mayroon pa palang bagyo. Kaya umuulan. Oh my goodness. Maputik pa naman yung aming daan guys. Sana hindi nag-burn out. Para maaga tayong makapag-upload. Tumanan tayo dito sa tabi ng bahay, sa gilid ng bahay. Doon na tayo magkakape. At ako ay hindi pa nag-agahan. Hindi pa tayo nakapag-breakfast. So doon na tayo magkape. Putik pa naman ang daan namin dito guys. Yun. Dito tayo sa makipot na daan. Mahaw! Sukad! Mahaw daw breakfast. Agahan. <laughs> Hukad hain. Ay ay.
At mamayang hapon ay ano, makatitay kay Desiree doon sa Dapitan, doon sa boarding house kung saan siya ano, nag-aaral. Sana hihinto yung ulan para hindi tayo mabasa. Kasi nung nakaraan ay naghatid ako kay Desiree ay nako, sobrang lakas ng ulan. Tayo giniginaw, nanginginig tayo sa lamig nung naghatid ako kay Desiree. At ano, thank you nga pala sa ano, sa lahat ng sumusuporta sa Team Habagat, sa lahat ng Team Habagat, sa amin <laughs> dito sa Piñan Community, doon sa mga small YouTuber, thank you, thank you. Doon kay Triple, thank you ng marami. Buti nakapagsahod pa tayo, guys. Salamat pala sa ano, sa nagbigay ng ano, blessing. Thank you, thank you po sa inyo. Ay, shout out kay andito na si ano.
Good morning, good morning.
Ngayon lang nakapunta si Triple. Sus, ngayon lang nakapag-collab.
Good morning kay Ate Mercy.
Ay, good morning. Ay, ay, good morning, Triple.
Good morning.
Ay, nakapag-live na si Triple, oh.
Shout out sa lahat. <laughs> Wala, nakapanta. Kumusta ang lakad-lakad?
Ay, vlog lang.
<laughs> Wala, nakapost. <laughs>
Ah. <laughs> Okay.
Nihapit ko ron dire kay nihapit ko ron dire kay ang suka na tong kuan kapon ako.
Bay, ano, tulo na siya. Dari. Oh. Okay. Sus, ngayon lang nakapag-collab. Eh, ito talaga si Triple, hindi pumunta sa pista.
Okay lang. Oh.
Oh. <laughs>
Pasensya na kasi sobrang busy talaga sa barangay. <laughs> So, <laughs> oh, niya kay nagpare.
I-play nang di mo diha. <laughs> Nag-play na, nag-play.
Oh, wala pa.
Ayan.
Yun, dito na si Ate Mercy. Ayan.
Ay, shout out.
Na sorpresa, na surprise.
Oh, nasurpresa, hindi pa tayo nakapagkain.
<laughs> Oh, ayos.
Hoy, nakapagkape na si ano, Triple, Siyal.
Oh, nakapagkape na, kape na.
<laughs> At
Ayos, ayos.
ano ba naman?
Mamaya.
Umulan, biglang umulan.
Oh, umulan. Ay, sikon na ni. Tayo ka pa kayo ni Mugwa, okay. Santa Cruz man.
Kilala mo yan?
<laughs>
Oy!
Kuloloy! Layo ka kayo mo deliberanan di ay.
Oh!
No.
May ano, may kakilala si Konsihal.
Kuloloy oh. Shout out kay Kuloloy.
<laughs> Yung tig-deliver sa atin ng tuba. Ayan.
Layo ka kayo mo deliberanan di ay.
At balanse ko ngayon sa tuba.
Pinian ba? Gid sa kuan.
Kinsa may kwan?
Timerse. Sa kuan niya ito isin sa kuan mag-DC sa Oceano para makapili sila hindi sunod. <laughs> Atong tanawon na dito.
Si Kuan man daw, si diri man si Nunay may moapil.
Nonoy Marilo.
Oh.
Amot og na-confirm na baka siya.
I-confirm naman ka siya.
Wa pa ko ako man tong ipahibalo gabi.
Ayan lang to. Bahala magkwari-kwari siya dito sa suba.
Ayan, balanse muna tayo ng tuba.
May man sila kay wa may tagtiya.
Malagi po.
Wala pala ang linaw. Anytime makakuan ng cellphone, makahawag.
Pugi umbog mo kuan si kuan.
Ka
Si Marilo, magtinabangay man sila.
Magtinabangay man silang mag-asawa.
Yun sa contender sana nag-confirm na si Nonoy Marilo kay Jopper.
Malay na to ang kuan nila ang supporter sa kuan ni Jokes mo mubulot dito sa kuan sa mga kuan.
Kasi factory yan ni Jokes.
Gwapo ron kay kuan Bergman. Dagko og kuan ron.
Wow.
Ay,
Now, ang kuan.
hindi na. 32, 31, 34,
Ano na ako mag-live karon last ba karon nga kuan dili ba?
Wala pa 28 pa man.
29 ron.
Lagi Taman 2.
Out ika 29 ron. Oo.
Taman 2 pa no.
Dili na ta to.
Pag live live dahil kay basig kuan, oh, bulusok yan kuan to live pagkabot na Axel. Nahapit na na human dito na nagpakarat.
Maay pa na ka.
<laughs>
Buang-buang nga hapit na.
Hapit na human.
Ano na mag-end?
Wala, bawal po kay 1 hour man na.
Bawal man. 1 hour man.
Lagi 1 hour lagi sagdi ra na nga kuan.
Manobra naman.
Mag
Kada adlaw ka mag-live no.
Nai street nga wala ko nga ang signal.
ako wala ko'y live live.
Wala-wala lagi.
Live ko 30 minutes sa ang signal.
Nimbalik kog live sa pista.
Okay, live live.
Mag live live lang ka, ug dili ka ka-upload. Kay importante man ang kuan, everyday ka na kuan.
Nag-premiere. Nag-premiere. Say gani, kuan. Ako ra diretso og kuan.
Maulaw naman ko mag-live god.
Ulaw ngayon mo mga shout out na sila. <laughs>
Maulaw na ko mag-live.
Pabagaay ron ko nagno.
Shout out na magkuloy no.
Di man ka maula kay naaman si mama ako gyud kay mag-live ako ra sara.
No.
Naaman si mama imong kauban.
Naman ipatapto na si kuan.
Na ako babetong sa isang gabi ko kani kinakoy kauban kuan na ko si Axel. Diri man.
Birada dia, birada.
Kay
Kuha mga kuan dia.
alright. Ayan, nabukal ng tinola. Ayan. Doon nag ano sila gawa pa sila ng kanilang kinilaw at tinola nagluto. Ayan, ito yung maganda.
Biyata na.
Oh, ay RTRT aron walay daghang hugason. Parang walang maraming hugasan, oh. Yan, mukbang style.
Ato ato si Marvin. Kanini ang
Gibali siguro unta to. Unsa?
bitbita to naluto diri.
Nabaliktad man.
Kay Lua, kay isa man na inyong chairman, sundalo man inyong chairman, de. Sundalo ta.
Wala ni sinundalo ni.
Iuno na lang unta tanan.
To gitula kilaw.
Amay hugasan.
Galangan na
Hinawan, hinawan ra
Oh.
Para ninyo.
Ayan. Wala pa sa ako aton to kasi luto na. Oy, ang tinula luto na to. Right sa at may nagbibideo kay si ano si sila dito sa ano tubig yan. Alright, so ayan naga. Mira. Luto na siguro na, sakto na na.
Ayun, nagtola. Ah?
Dudong ba, dudong?
Ah, pasag na ito, nag-cellphone.
Ay, naunsa man po.
Nagkaon man siya pag-abot.
Yo?
Eh, kain, kain.
Oh, para
Kay ako na pa diri sa kuan kami na human.
si yabi lang sabaw kaya itong wata kunod.
Yan.
Oh.
Ikaw ba mismo, imong lawas, ikaw mo meeting dito kay nagkuan na ba ko dito, nagpa-booking.
Yan luoy taon blaw na sa unod.
Si Dudong gani mo ing na palihog ko kay kwaon na kanako ug gihatod na kaniya dito, kwaon na kanako ron mahuman ko.
Inverted man, inverted meal man. Una kan o sunod sabaw unod na las. Uy, sorry, paugal ka unod ne.
Ang kanang dili ko wala naman ito.
Dili kayo.
Ayan, kakain kami.
Sige ta oras kay mangitag bana.
Mag-lunch break. Sige, sige.
Puyo kayo.
Nansay sunod na, Ben?
Naguludong.
Sabaw pa sa kain ko tinula.
Oh, nya, dato na. Ay, dari na, oh, ipon.
Ayo, ayo.
Oh.
Dili na siya mo confirm si Katoros ang pito na ko kargado.
Alright.
Alright.
At,
Alright, so kain na. Thank you, Lord, for another blessings.
kain, kain na, kain, kain. Alright, yan. Tinulang na natin.
Alright, so hinanda ni kuan nga.
Sige. Pag-pray, pray na diha.
Oh, matik. Yeah, ready na, ready.
Matik.
Ah, si Papa na dudong. Dili ka? Luoy ka pa rin. Lingo man. Ako dudong tay.
Ikaw na na siya. Bye, ikaw, bye.
Sige na, kaya.
Sudlan ako kung kailan gamay kay kalitan mo padayon ko.
Hapit ko na to ilang kuan, ang pili gid si kuan, si LJ.
Kung kapamahaw ganina.
No, si Kataoros sa kuan. Kana sabaw.
Si Canex, nakuan ba si Canex wala?
Wala pa monetize.
Wala pa man na-monetize. Naglisod man sa kuan.
Puyo.
Kuya, toy.
Lisod kay ito siya i-kuan.
Ha?
Lisod kay nato i-endorse. Nga dili ma-monetize.
Mo lagi po.
Monetize lang yung ko dudong. Mo ra gid kuan.
Diri lang ko
Lahi. Ha? So, yan, alright. Tapos na kaming kumain ni Tripol at yun, pauwi na siya, guys. Doon na siya sa kanyang bao-bao. Yan yung kanyang bao-bao. Hoy! Ning iruan eh. So, alright. Ayo, ayo, dol! Oh, ayan, oh, bye-bye. Mag-vlog na po ni. Ah, dani ra din niya ilagay.
No. Diri tara, oh, diri ko.
Bye-bye.
Bye-bye.
<laughs> Oh.
So, kuan, kita-kits na lang sa sunod na challenge.
Oh. Sige, sige, sige.
So, good luck sa itong mga challenger.
Bye-bye. Ayo, ayo. Oh. Yeah.
Salamat ya. Salamat kayo sa kuan ha, sa pananghalian.
Atras. Oh. Mag-deliver para ba day kag kuan, oh.
Deliver pa ko.
Sige, sige, sige. Ah, bye-bye. Ayan.
Eh, hoy, imong tuba, mahulog. Suka day. Right. Ayan guys, hanggang dito yung ating vlog. Umuwi na si Triple. Right. Babu, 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 bye-bye.